Hello guys! Good morning! Mangahoy ta guys! Kuha tayo ng mga kahoy para pag magluto tayo dito, may mga kahoy tayong gagamitin. Tara! May butong pa oh. Ito na po ang aking kahoy. Ito. Kadaming kahoy, meron pa doon, oh. Meron pa akong hakutin na kahoy. Tara. Ito po, kahoy.
Kahoy.
So, ang dami na nating kahoy, guys. Ito, oh. Ito, oh. Meron pa, ano, meron pa doon. Hahakutin. Saka ito yung natira na dapat natin itanim. So, bali next week na lang naman ulit tayo magtanim ng mga niyog. Ayan po, oh. Ayan. Ito, doon. Saka doon, hindi pa na ano doon. Nabunutan yung mga niyog na ano. So, bali next week na naman doon. Marami na tayong panggatong. Ayan, pwede ito igatong, guys. Ayan. Ito. Ito yung mga natira nating dapat itanim. So, meron din akong panggatong dyan. Meron pa doon. Na doon. Yan. Doon pa. Sa mga niyog-niyog. Yan, di pa na ano, natapos. Ayan. So, ano pa. Lapad pa ang ating dapat i-mower. Ayan. Dito tapos na. So, ito yung mower. Nagpicnic kami dito, guys. Ito yung tent ko. Dito ako natutulog pag ano, pagod na. So, ayan. Andyan ang pagkain ko sa loob. So, ayan. Dito ako nag-stay pag pagod ang lola nyo. So, dito kami Merienda. May saging kami na dapat ilaga. So, madami din tayong kahoy. So, maglaga tayo mamaya ng saging. Ito, oh. Ayan. Ito yung kape namin. Ayan. Dalawang ano, ganyan. Kape. Ayan. Baba na. Guyabano or soursop. Ayan. Madaming aphids. So, dahil mingaw ang kalsada, walang mga sasakyan na makapasok. So, kain tayo ng guyabano galing farm. Nung Sunday, kinuha ko doon sa farm. So, hinog na siya. Ayan. Slice tayo. Matamis po ito. Grabe, sobrang tamis. So, ayan po. Oh. Hinog na siya. Ayan. Sweet guyabano. Ayan po. So, kain tayo. Saka matulog. So, ito lang yung kumbaga breakfast ko. Ayan. Tapos yung seeds niya, itong mga buto-buto niya, itanim natin ulit doon sa farm. Ayan.